Welcome to my YouTube channel. I-share ko lang sa inyo na kapag nangungupahan ka, kailangan po talaga na may kasulatan kayo na katunayan ay kung ilang taon kayo mangungupa at yung bawat bigay nyo ng pera sa may-ari ay dapat ay permado. Kasi nadala na po kasi kami sa nangyari po sa amin na basta lang po kami pinaalis. Nagkabaranggayan pa po kami kasi hindi, wala daw po silang alam sa deposito at saka sa mga advance. Pinalayas po agad nila kami kasi may bakery po na tumayo po at tinaasan po nila yung upa. May bakery po na parang sabihin na natin pong sinulot tayo. Dahil nga po napasikat ko yung pwesto, napaganda ko 24 hours, eh alam nila yung malakas talaga, no. Sa madalit sabi, nakuha nila yung pwesto, napaalis kami. Mahirap pala yung wala kang pinanghahawakan na kasulatan. Dapat talaga guys, eh bago ka magbigay ng pera, bumagsak, dapat may kasulatan, may sign talaga. Ang hirap para sa amin yung mga ganong bagay.